Samantala, ipinagmalaki ng D I L G sa Pangulo ang pagbaba ng bilang ng mga naitalang krimen sa bansa sa mga unang buwan ng Administrasyong Marcos kumpara sa naitala sa parehong panahon mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen. Pero may ikinababahala pa rin ang ilang anti-crime advocate. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Mas mababang krimen, mas magandang sitwasyon ng kapayapaan at kaayusan. Itong iniulat ng D I L G sa Pangulo sa Regional Peace and Order Council meeting sa Malacañang kahapon. Ikinumpara mga naitalang krimen sa unang isang taon at siyam na buwan ni Pangulong Marcos at ang parehong panahon ng kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang focus crimes tulad ng theft, physical injury, robbery, rape, murder, carnapping at homicide, bumaba rin daw ng mahigit animnapung porsyento ngayong taon, sabi ng P N P.
Sa datos po natin ng mula uh, January one to April twenty-four at ikukumpara po natin yan sa datos po natin mula January one to April twenty-four nung nakaraang taon ay uh, nakapagtala po tayo ng uh, nineteen point eight nine percent na pagbaba o two thousand five hundred eighty-seven po na pag-, pagbaba po ng uh, krimen.
Ang crime clearance efficiency o bilang ng mga krimen kung saan natukoy ang suspect at nasampahan ng reklamo, nasa halos ninety-nine percent mula Enero twenty twenty-three hanggang sa kasalukuyan. Ang crime solution rate nasa eighty-two point six nine percent. Ibig sabihin, walo sa bawat sampung krimen nahuhuli at nakakasuhan ng suspect. Sang-ayon ng anti-crime advocate na si Teresita Ang See na nag-improve ang sitwasyon ng peace and order. Pero hindi niya makikita sa mga numero lang ang buong kwento. Nakakadismaya pa rin daw ang resolusyon ng mga krimen dahil maituturing lamang itong naresolba kung ang salarin ay naaresto at nahatulan. Pero may mga kaso ng kidnapping halimbawa na sampung taon na ay hindi pa rin nareresolba. Ang Volunteers Against Crime and Corruption naniniwalang panahon na para baguhin ang mga sukatan at ang mga krimeng binibilang ng P N P. Isama na raw dapat bilang index crime ang mga cybercrime o krimeng gamit ang internet tulad ng identity theft, online scam at online sexual abuse at exploitation ng mga bata.
Nga dapat tutukan talaga to itong ano no, uh, cyber-related cases kasi nagkaroon ng mutation, nag-evolve into other crimes.
Sabi ng P N P, hindi nila ito isinasawalang bahala.
Bumaba naman po, particularly yung mga online na uh, estafa cases po natin, yung mga illegal, ang, ang tumaas po yung uh, tinatawag po nating illegal access device, yung violation po ng Republic Act eighty-four eighty-four po. Then yung uh, compu- uh, computer-related identity theft po ay uh, base po dito uh, from, uh, ay bumaba din po ng uh, around uh, six point four two percent. Pero ang pinaka top three pa rin po na prevalent uh, inter, uh, internet-related incidents po ay yung online na uh, scamming pa rin po, yung investment scam at saka yung debit and credit card fraud.
Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four Oras.